Sa mahal ng kuryente at tindi na rin ng init, may mga kapatid po tayong nag-i-invest na sa paggamit ng mga solar panels para -makapat makatipid ha sa electricity bills. Pero may paalala po tungkol sa paggamit niyan. Yan ang pampagising na balita ni Mary Mon Reyes. Hindi lang init ng panahon ang iniinda ng mga Pinoy dahil ultimo taas ng electric bills. Hamon din ngayon. Pero alam niyo ba na mayroong sustainable alternative para rito? sa umaabot 40 degrees Celsius na init. Sino ba naman ang hindi mapapababad sa paggamit ng aircon? Yun nga lang, kasabay naman nito ang pagtaas ng konsumo ng kuryente. Kaya ang ibang Pinoy, ang nakikitang solusyon para makatipid ay solar panels. Tulad na lang ni Mami Kathleen na ngayon ay wala nang binabayarang electricity bills. To be honest, natutuwa ako kasi simula po nung maikabit po namin yung solar power system namin dito sa bahay. Hindi na po kami nag-iisip na paganahin yung aircon namin sa mga kwarto, dito po sa yung centralized po namin dito sa sala. Bali po, total of um, six aircon po kami dito sa bahay. From the last three months po, zero na po ang bill namin. Ang presyo ng mga solar panels ay nasa 5,000 to 8,000 pataas kada panel. Habang ang installation naman ito ay umaabot ng 10 pesos to 15 pesos per wattage at ang equipment at parts na gagamitin ay posibleng pumatak ng isang daan piso. Malaki-laking investment daw ito pero hindi naman maikakaila na it pays for itself. Pero pa Alala ng Eco Warrior at law student na si Jasmine para sa mga may interes, hindi dapat basta-bastang gayahin ang mga nakikita online kung magdi-DIY nito. First, you have to, um, you have to be knowledgeable or uh, you need to choose um, first what kind of battery. It matters kasi if what kind of battery you have, if you have a solar setup. So, you need to do research first and also... Um, uh, the best thing is you, you need to have a contractor because you don't uh, little knowledge is dangerous kasi. Chika naman ng tatay ni Jasmine. Noong panahon ng bagyong Odette, tanging sila lang daw sa kanilang lugar sa Cebu ang napagkukuhanan ng energy dahil sa pagkakaroon nila ng solar panels. May kami lang yung may power dito yung panahon sa bagyo. Eh. Ang daming mga iba na pumunta dito sa amin kasi ma mailaw dito sa amin. Eh. Kasi, kasi yung ang, ang solar ko is uh, hanggang Hanggang magdamag, malaki yung benepisyo yun kasi nakatulong pa tayo sa ano sa environment. Wala na tayong uh, gas emission uh, galing sa mga uh, generator. Heto pa kahit daw may generation ng energy na nakukuha sa solar panels ay hindi ito threat sa electricity industry. In fact, malaking tulong para ito. Kasi wala kang ka wala kang consumption usually mga power plant natin o araw, diesel din na kasi masyadong... sa eh, natural gas, medyo okay yung clean ba? Tsaka, napakamahal ngayon ng call ng ulin sa world market. So, renewable, yan yung solar. Kasi saan yan? Iko-conserve -co nila dun sa battery nila. Paalala lang po, bago mag-invest sa ganitong technologies, ay siguraduhin kakayanin nito ng budget at aralin munang mabuti kung paano ito gamitin at i-maintain. Mobile Journal, Mary Monreyes po. Hatid ang muka nang balita